Ah, nandito tayo sa place ngayon ni Mang Boy. Balita ko eh, nakabili siya ng resort at malawak na ang kanyang ari-arian eh. Kaya interview natin, tara, tanungin natin kung kumusta na ang buhay ni Mang Boy. Mang Boy, kumusta na po ba? Matagal kayo nawala sa social media ah.
<laughs> Naging busy tayo sa mga nakaraang panahon. Alam niyo kung bakit? Kasi dahil dito.
Ito ba yung nabili mong resort?
Hindi ko ito binili. Hindi tayo bibili. Tama. Dahil tayo mangungurakot, magnanakaw tayo. <laughs> Ganun dapat. Hindi ka pwedeng bumili. Magbibili ka, malulugi ka pag bibili ka. Kailangan, yes!
Matindi, ganun pala yun ano.
Kailangan nakaw. Oo, sabi mo sa resort.
Ganda naman dito, napakaganda dito sa resort mo.
Baka gusto mong ano,
Parang ano, parang Resorts World.
patanim ako ng mga ganyan, no? Kasi sinabi sa akin ni kumparing Romeo. Kilala mo si Romeo?
Oo.
Si Romeo Katakutan.
Oh.
O kumpare ko yun.
Pare ba si Romeo?
Oo, inaanak ko yung
Kala ko si ano yung Romeo sa Romeo and Juliet eh.
ina, inaanak ko yung tatay niya sa ano.
Oh?
Oo. Kasi itong mga puno na yan, bigay galing sa kanya yan. Pwede mo kainin yan, pare.
Yan.
Mga bunga niyan.
Ah, kinakain ba to?
Oo. Kinakain yung mga bunga niyan. Kaya lang, hindi ko lang alam kung makakaligtas ka.
<laughs> Ito, galing naman na to. Ito, ano to, Mang Boy? Kasi first time lang to sa Pilipinas, ngayon lang natin to nakita eh.
Yung tubig niyan galing, hindi, yung tubig niyan, nabili ko pa, alam mo saan ko nabili yan?
Yan ba yung helicopter?
Ha?
Galing ng Vatican.
Nabili ko yan, nabili ko yan sa Egypt.
Sa Egypt?
Oo, kung saan walang tubig, kung saan walang tubig.
Ito, wow.
Galing sa Egypt yan.
Yan ba, yan ba yung kapag tumalon ka gano'n eh, hindi ka mawawala?
Oo, eh, yun.
Ba yan?
Pwede ka mahiga.
Ba yan?
Pwede ka mahiga.
Yan, yan ba yung, yung, yung gano'n, tinatalo ng pala yan, ano?
Ang pare, pagka kunyari, dito, ito, papakita ko sa inyo. Dito kasi, mahilig ako magluto. Mahilig ako magluto.
High-tech na pala ngayon.
Yan, sabihin dito, dito.
Mang Boy.
Yan, dito ako. Sabihin ko sa mga boy ko, boy, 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 boy. Bili kang betchin sa labas. Kahit mga limang piso ang betchin lang. Gamitin mo isa, kunin mo isa. Gamitin mo.
Talagang matindi.
Yan yung mga...
Yan ba yung mga big bike ni ano, ni Mang Boy? Tingnan mo.
Yes! Ito ko naman. Binili ko yan para di gamitin.
Tatlo yan. So, naka-display lang yan.
Oo, di, di ko pinapagamit.
Display lang.
Di ko yan pinapagamit pagka yung mga kakarera. Kailangan pagbibili ka lang ng mantika, toyo, patis. Doon lang ginagamit yan.
Tsaka betchen.
Oo.
Maganda pala rito.
Kasi ito, pasadya to.
Ay, akyatan ba yan? Pataas?
Hindi yan akyatan. Pag umu, pare pag umuulan, yung tubig niyang pataas.
Paano ba yan? Oh. Ah, pataas. So, hinihigop niya pataas.
Oo.
Yung, yung gravity pataas.
Pabaliktad.
Pabaliktad pala gravity rito. Grabe naman tong resort na to. Talagang mag-gravity talaga dito. O, pasyal mo naman kami. Saan?
Papaalala ko sa inyo yung misis ko.
Ah.
Sabi niya, si busy. Yung ginagawa sa loob ng misis ko eh.
<laughs> Ah.
Pagka di siya busy, papalabasin natin para makilala niya.
Ganda dito.
Tanong mo pwede pumasok.
Nakilala ko yan sa ano?
Na?
Pupunta kami ng Mars ni paring Romeo Catacutan.
Matindi. <laughs> Kala ko sa universe mo nakakilala.
Then, pumunta kami Mars, habang nagkukwentuhan kami ni Romeo, sabi ni paring Romeo, alam mo pare, dito sa Mars, maraming hito eh. Nakatalapia.
Mamboy, ito bang may gulong na to, pwede bang sakyan yan?
Hindi mo lang yan pwede sa pwede mo kainin, kagatin mo.
<laughs> Yan? Kasi, bigyan mo kami ng konting ano, bakit, bakit gulong yung naging konsepto nung resort nyo?
Ano kasi to, nung...
Bakit, bakit magulong? Kasi ang bilog swerte, dahil ba ganon?
Ah, hindi.
Parang Chinese? Hindi, hindi naman. Ano?
Noong mga panahon na hindi pa tayo sobrang yaman, hindi pa tayo sanay magnakaw.
Hmm.
Yung mga gulong na yan dati, yan ang naging, yan ang naging inspirasyon namin ng pamilya ko.
Pero, pero yung pagnanakaw ba, legal naman yun, ano? Kaya hindi naman masama.
Pwede, pwede kang magnakaw. Wala namang masama sa pagnanakaw eh.
Basta legal.
Huwag lang naman, huwag lang naman malalaman.
Oo, basta legal. Tsaka meron pagnanakaw na legal, di ba?
Oo. Doon ka sa illegal, para mas malaki yung tubo.
Ah, ah mas malaki pala yung komisyon pag sa...
Oo, puta, magnanakaw ka na lang din, hindi pa illegal. Parang napakabait mo naman yung pag nagnakaw ka ng legal, di ba?
Oh, napakaganda talaga rito.
Ah, ito, ito, na galing tong Germany, yung puno na yan.
Ito, ito, ito.
Uh, pag namunga yan, pare, pag namunga yan, tinuruan ako ni pareng Romeo kung paano yan mamumunga eh.
Ah.
Oras na mamunga yan, may, may lalabas sa buto. Pagbuka ng buto, pare, may lalabas sa one hundred dollars.
Oh! Eh, kailan ba umuwi para makabalik kami?
Kaya lang, bago, bago mo magamit yung one hundred dollars, kailangan mo muna ng remittance center.
Ay, mahirap.
Kailangan peso. Tsaka mo na sa may papalit.
So, pagka namunga siya, kailangan i-convert muna sa sa remittance center, tapos tsaka pala siya magiging peso.
Oo. Oo, tsaka mo lang magagastos. Ganun mga mayaman. Di naman, di naman pwede dito mga dollar eh.
Eh, ano itong mga kotse na ito, mga bisita mo to?
Ay hindi, yung mga kotse na yan, ano yan, kunyari, pumunta rito si kumparing Coco Martin sa Batang Quiapo. Sasabihin sa akin, pre, baka pwedeng makahinga na isang kotse, papasabugin na namin.
Oh, grabe naman.
Yung mga ganun.
Ganun yung ginagamit sa mga pang-action.
Oo. Sa mga, oo, ayun si paring si Boy Rudy, ayun si Rudy.
Matindi.
Rudy, Rudy, Rudy. At eh, yun ang katiwala namin dito sa sa resort namin.
Para Rudy. Ayun ba?
Oo, ah, may radyo yan. Alam mo kung sino nakakontak yan?
Hmm.
Alien.
Puta rin matindi.
O, ayan. Kaya may lobo dyan. May darating akong mga ano eh. Kaya, kaya nagpalagay tayong lobo dyan. May parating tayong mga, may parating tayong labing limang katulong galing ibang lugar.
Para saan naman yan? Para saan? Ganyan yung welcome kagad?
O, tsaka pag nagtrabaho yung mga katulong dito, mga nagtrabaho yung mga katulong dito pare, mga limang buwan, bakasyon muna yun, limang buwan.
Sobrang yaman mo na talaga, Mamboy.
Mamumuhay sila dito ng parang reyna, parang hari. Servan mo yun. Yun ang pagsubok. Kailangan ma ma malampas.
Pagka hindi sila nakatagal, hindi sila pwedeng maging katulong.
Maging katulong, oo.
Napakatindi talaga. Iba yung mga galawan mo, Mamboy.
May pakotse yun.
Kaya pala matagal ka nawala.
May pakotse.
Hmm.
Yung katulong.
Katulong lang, may pakotse ba?
Oo naman.
Ito matindi. Ibang klase to.
Tapos, yung ibang katulong naman dyan, uh, kapag uh, na, naiinip sila, binibigyan ko sila ng sarili-sariling negosyo nila.
Para lang hindi sila mainip.
Yan, ayaw mo maghugas ng pinggan, o doon ka sa negosyo mo, sa, sa salon.
Ibig sabihin, kung halimbawa yung katulong manggagaling pa ng Mindanao, para hindi umuwi ng Mindanao, bibigay mo na lahat ng pangangailangan nila para hindi sila mainip.
Bibigyan natin ng negosyo. Oo, bigyan ng ospital yan!
Para, para hindi sila ma-homesick. Ganun pala yun, ano?
Oo, yan ang binibigay natin.
Ganun pala katindi.
Ito mga kumpare ko, mga mayaman din yan. Yung nakaputi na sombrero. Yan ang may-ari ng Jupiter.
Tobit!
<laughs> Matindi pala yun.
Yan si Don Roberto.
Hindi ba yan yung nagsasabi ng stop? Hindi ba yan yun?
Yan si Don Roberto Pagya. Napakayaman yan.
Pero ang ganda talaga rito.
Nakikita mo yung treehouse na yan. Ha?
Huwag mo sabihin mga monkey lang nakatira dyan, mga alaga mo.
Hindi! Kaya pinagawa ko yan, siyempre alam naman natin, spiritista tayo dati. Eh, mayumaman na tayo dahil sa pagnanakaw. Nagpagawa. <laughs>
Tapos, sige, tuloy mo, tuloy mo. Tuloy mo.
Nagpagawa tayo ng treehouse sa ganyan kaganda para mapatirahin natin yung mga kaluluwang ligaw. So, puro kaluluwa lang nakatira dyan.
Matindi talaga.
Yes!
Pero talagang ano, ano, hindi mo pinaputol yung puno dahil hindi siya magiging treehouse yung konsepto, yung konsepto niya kung
Oh, hindi. Oo, oh, kung walang puno.
Kung walang puno.
walang puno. Oo.
At iyan, hindi ko yan pwedeng ipagawa ng treehouse agad. Kailangan tumubo muna yung...
Bakit, may tanong lang ako, Mang Boy, bakit treehouse ang tawag? Pwede namang four house, five house, six house. Bakit naging treehouse ang, ang katawagan?
Kasi nga tree, kaya kasi treehouse ang tawag yan. Nakikita mo yung puno. Di ba? Ang puno kasi pag tumubo yan, medyo mababaw ang ilog. So, hindi tutubo ang damo.
Kaya treehouse.
Oo.
Ayun, yun pala yun. So, oh, salamat nabigyan mo kami ng idea tungkol doon.
Maliwanag. Ayan, si, si bro. Si vlogger yan.
Ah, vlog yan.
Oh, si Sir Ed, Edwin P.
Edwin P.
Ah, yes.
<laughs> Happy morning!
Anak niya yun. Si Arwin P.
Ah, anak! Oo. Pero ang alam ko, nagigitara din to.
Oh, magaling din kumanta yan.
Magaling kumanta.
At magaling mag-drummer, si Adel P. Puro sila P.
Adel P.